November nineteen, twenty twenty-five, muli nating nasaksihan ang isang tradisyong nagpapagalaw sa puso ng buong San Andres. Ito ang traslasyon ni Mahal na Ina kan Batong Paloway o Our Lady of Sorrows of Batong Paloway, ang segunda patron ng bayan. Isang araw ng pananampalataya, isang araw ng pag-asa na sinimulan sa pagsama-sama ng mga deboto para sa isang banal na misa sa Batong Paloway Chapel. Isang panimulang panalangin upang ihanda ang ating mga puso, ang ating mga isipan, at isang paglalakbay na hindi simpleng tradisyon, kundi pagdalangin na buhay na buhay mula noon hanggang ngayon. Maraming kwento sa San Andres ang umiikot sa kanyang kabutihan, mga himalang natanggap, mga panalangin na natupad, at mga buhay na binago. At higit pa roon, ang mismong imahe niya ay isang misteryo na walang nakakapaliwanag hanggang sa ngayon. Mula nang matagpuan siya noong early nineteen hundreds, ang imahe raw ay unti-unting lumalaki at sa paglipas ng panahon, mas nagiging malinaw ang kanyang larawan at mas tumitingkad ang kulay sa pagdaan ng mga taon. Pagkatapos ng misa, inilabas na si Mahal na Ina mula sa kapilya at sa sandaling iyon, sa bawat pag-abot ng panyo, sa bawat bulong ng mga deboto dito, alam mong ang mga taong naririto ay may kanya-kanyang kwentong bitbit, mga kwentong umaasa sa isang himala, isang kagalingan o isang bagong simula. Mula sa Batong Paloway Chapel, nagsimula ang mahabang prosesyon patungo sa Saint Andrew the Apostle Parish Church. Libo-libong paa ang sabay-sabay na naglakad, dala ang iisang panalangin na patuloy silang gabayan, protektahan at pagpalain ni Mahal na Ina. Isang ilog ng pananampalataya na umaagos, dito mo mararamdaman na hindi ito isang tradisyon lang. Ito ay buhay na buhay na pananalig ng isang buong bayan. At pagdating sa Saint Andrew the Apostle Parish Church, sinalubong muli si Mahal na Ina sa isa pang misa. Isang pagtatapos na puno ng taos-pusong pasasalamat para sa ligtas na paglalakbay, para sa mga biyayang natanggap at para sa panibagong pag-asa ng buong komunidad.
Ang traslasyon ay hindi lang paglipat ng isang imahe. Ito ay paglipat ng pag-asa, paglipat ng paniniwala at pagpapatuloy ng isang kwento ng milagro na higit isang siglo nang kumikilos sa buhay ng mga taga San Andres. Taon-taon bumabalik ang mga deboto hindi dahil obligasyon kundi dahil napatunayan nila, naramdaman nila na may isang ina na palaging nariyan. Isang inang hindi nang-iiwan, isang inang patuloy na kumakalinga dahil sa bawat pagsubok may isang inang hindi nagpapabaya sa kanyang bayan. Maraming salamat sa pagsama sa aking napakagandang tradisyong ito. Ganyan at marami pang kwento ng pananampalataya, kultura at buhay isla dito sa Catanduanes. Mag-follow na sa Happy Islander T V para sa kwentong ganito. Ako si A J Solero, proud Catandunganon, ang inyong Happy Islander.